Ayusin natin to mga boss, kaya namin tong ayusin. Wala, wag muna kasi ang suggest nung mekanikong unang tumingin, palit head na daw. Wag papalitan ng head mga sir, wag papalitan ng cam holder. Ayusin natin to mga boss. Boss, ito na yung cylinder head mo. Ayan, uh, shout out kay Celos para Cagayan Valley, sir. Ito na, papakita ko. Palit tayo ng tapit, sir. Sira ang tapit na re. Eh, isa lang naman ang palitan ko, hindi ko pa na-check to. Tapos, overheat. Ayan, sir, oh, ayaw gumalaw. Ayan, oh. Kung nagalaw man, pilitan. Tamo, hindi katulad na rin, oh. May cam holder pa yan, sir, oh. Pero ito isa, ayaw, oh. Sa mga ganitong senaryo mga boss, overheat na overheat kay sir. Kaya pala ang sabi ni sir, pag uminit, naglo-lost compression na. Kasi nga umi- naipit dito. Sir, kasi nag-overheat to, itong dalawang to. Ayan. Ayusin natin to mga boss, kaya namin tong ayusin. Wala, wag muna kasi ang suggest nung mekanikong unang tumingin, palit head na daw. Wag papalitan ng head mga sir, wag papalitan ng cam holder. Ayusin natin to mga boss. Basic lang yan, ito lang ang kailangan mga sir, oh. Kailangan meron kang ganito mga boss. Ganyan lang mga boss, oh. Tatanggalin mo lang yung sunog mga bossing. Ayan, napakasimple lang. Basta may gamit ka, katulad dito. Kasi kung nakikita yung sa iba, na grinding compound ang ginagamit, lah, abutin ka ng tatlong araw bago mo maubos yun. Ito mga boss, saglit lang to. Ayan. Kaya madali lang mapakinis yan mga sir. Dahil are, ay liha din are. Ayan, madali lang siyang bawasan. Papakita ko lang sa inyo. Ayan. Kung saan order nito mga boss, wala ito sa Pilipinas mga boss. Sa China are orderin nyo. Ayan. China lang to mga sir. Ayan. Ah, pwede natin itong yellow sa yellow basket kung meron. Wala, wala pa. <laughs> Dahil lang boss ha, palitan ng bala. Napakadali lang palitan ng bala. Huwag nyong i-grinder, huwag nyong i-port na ang bala ay yung mga ganitong bala ha. Huwag nyong gagamitan ng mga garning bala. Delikado yan mga boss, mauubos yan. Dapat ganito lang. Liha lang. Ayan, napakadali lang. Luwagan mo lang. Makakalas mo na ang balang yan. Tapos balik, lagyan nyo lang ulit ng bala mga boss. Tapos higpitan lang ang tornilyo sa gitna. Tapos sa pagbawas sa overheat mga sir, huwag kalaliman, huwag hahabulin yung tama, kundi pakikinisin nyo lang. Ganun lang mga boss, oh. Asa konti. Para hindi mag-overheat ulit, gawa ng makinis na siya ulit. Oh. Tsaka napakadali mga boss, sa saglit lang, oh. Yan mga boss, okay na ulit. Ayan. Kung may natutunan ka, aba, pagpalo ka na. Marami kang matutunan kay Kulaog. Maraming salamat.